Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, Rusul wa Risalat. So tinatalakay na natin yung paghahambing sa iba't ibang mga mensahe na natanggap ng mga propeta. Sa huli nating natalakay, naputol tayo sa Suratul Ma'idah 44 to 50, yung mahabang serye ng mga aya na detalyado rito inilalarawan ang iba't ibang mga kasulatan at ang relasyon nila kumbaga sa isa't isa. Sa unang aya, doon sa 44, Inna anzalna taurata fiha hudaw wa nur. Tunay na ipinababa namin ang Torah at naririto ang gabay at liwanag. Narito ang gabay at liwanag. Yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu warabbaniyuna wal akhbar bimastuhfidu min kitabillah. Sa pamagitan daw ng Torah na ito, at ang Torah, primarily nga, ipinahayag ito kay Musa alayhi salam. Pero bukod kay Musa alayhi salam, meron pang ibang mga propeta na nagpatupad ng Torah. Kasi nga sa mga propeta, ang angkan ng Israel ang pinakamaraming propeta na ipinadala sa kanila. Yung umma na yun. Na meron pa nga narinig sa lecture eh. Merong isang panahon na aabot hanggang 70. Hindi ko pa nakita yung original na dalil nun. Aabot hanggang 70 na propeta ang kasama. Sabay-sabay, sobrang tigas ng ulo nila. Kasama ng mga Hudyo. Pero niya 70 na propeta. At sa angkan ng Israel, bawo na lang yan, di ba? Doon na lang sa mga nakikilala nating propeta nila, di ba? Ang dami, sunod-sunod. Lahat yun, mula kay Musa alayhi salam. Sa angkan ng Israel, pinadala yung nakikilala natin ng mga propeta. At yung marami nga sila sa kanila sabay-sabay pa. Si Musa nga may kasabay, di ba? Si Harun. Tapos si Yusha bin Nun, maaring bago pa mamatay si Musa alayhi salam, naging propeta na rin siya. Si Yusha bin Nun, yung kasama niya doon sa Suratul Kahf. Na si Yusha bin Nun, siya na talaga nakapasok ng Palestine. Kasi namatay na si Musa alayhi salam. Bago pa man sila nakapasok doon sa lupang ipinangako, yung binabanggit doon sa Bible. Si <clears throat> Isa alayhi salam, di ba? Tatlo silang sabay-sabay. Si Yahya at yung tatay niya, si Zakaria. Matigas talaga ulo ng mga Hudyo. Nitong Torah, ipinatupad dito ng maraming mga propeta, hindi lang si Musa alayhi salam. Kasi nga narito daw ang gabay at liwanag na dito sa pamagitan nito ay naghatol ang mga propeta na nagsuko ng kanilang mga sarili kay Allah.
Na sa pamagitan din nito ay hahatulan ang mga Hudyo. Sa pamagitan nito ay hahatulan ng mga Hudyo. Kahit nga noong panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di meron ng Quran, tas merong mga pagkakataon na merong Hudyo na nagpapahatol sa kanya, ang pinangahatol niya yung Torah. Kasi maaring sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbaga unang-una, maaring hindi pa kompletong naipapahayag ang Quran kahit sa Madina. O bahagi ng Constitution of Madina, kapag sa mga personal laws ng mga Hudyo, kasi nasa ilalim sila ng gobyerno ng Muslim eh, pwede sila magpapatupad ng kanilang mga batas kahit sa usapin ng parusang kamatayan. Kaya nga di ba yung kay Abdullah bin Salam, yung rabbi ng mga Hudyo na nagmuslim, di ba merong Hudyo nagtanong tungkol sa parusa para sa zina? Ang parusa sa zina sa Torah, yung rajam. Pero ayaw ng mga Hudyo na ipatupad yung pagparusang kamatayan. Kaya kumonsulta sila kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akala nila hindi papatupad ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung Torah. E ngayon sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natalakay na natin ito dati pa. Sige, basahin niyo yung libro niyo. O binabasa nung rabbi. Tapos yung rajam, nilaktawan niya, tinakpan pa niya ng daliri niya. O ngayon sabi ni Abdullah bin Salam, nandun si Abdullah bin Salam, tanggalin mo yung daliri mo. <laughs> Diba? So yun nga, nandun yung rajam. Sa pamagitan ng Torah, hinahatulan ang mga Hudyo. At gayon din, ang mga rabbi at ang mga pari na naghahatol sa mga Hudyo ay ganun din. Naghahatol sila sa pamagitan ng Torah ayon sa kung anong iniutos sa kanila na pangalagaan na mula sa aklat ni Allah. Sa mga Hudyo, inutusan talaga sila na pangalagaan ang aklat ni Allah. Sa panahon nga nila yung Torah. Pero nangyari, pinabayaan nila yung Torah. Kaya nga yung Torah, wala na siya talaga ngayon sa original na anyo eh. Wala na siya sa original na anyo. At actually, yung mga Hudyo, kahit yung mga Hudyo ngayon na nasa Palestine, malayong malayo na sila doon sa kung ano man yung kumbaga isinabatas sa kanila ng mga paniniwala at mga gawaing pagsamba. Malayong malayo. Malayong malayo. Wakanu alayhi syuhada. At sila sa lahat ng bagay na ito ay mga saksi. Ibig sabihin, tinatanggap nila, naintindihan nila ang iniatang sa kanila ni Allah. Kaya wala silang may pangangatwiran na anuman. Fala takhshawun nasa wakhshawni. Kaya huwag mong katatakutan ang mga tao, bagkus ang katakutan mo ay ako.
O ano pala, plural pala ito. Kaya huwag ninyong katatakutan ng mga tao, bagkus ang katakutan ninyo ay ako. At ang tinutukoy dito ayon sa paliwanag, yung mga Hudyo. Inutusan ni Allah ang mga Hudyo na huwag matatakot kanino man, kay Allah lang sila dapat na matakot. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. At huwag ninyo ipagbibili ang aking mga tanda sa maliit na halaga. Kasi nga nabanggitan natin ito, hindi ito yung pagbebenta ng kopya ng Torah ang tinutukoy dito. Ang tinutukoy dito ng pagbebenta sa Torah sa mga talata ni Allah, kahit sa panahon natin ngayon bilang mga Muslim, ipagpapalit natin ang ating relihiyon sa maliit na halaga. Kumbaga, hindi natin ipapatupad ang relihiyon kasi merong masasagasaan na negosyo. Yun ang tinutukoy na pagbebenta sa mga aya ni Allah sa pamagitan ng maliit na halaga. At ito na nga yung malaking bahagi ng aya na ito. Babala ni Allah. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Sino man ang hindi maghatol ayon sa anumang ipinababa ni Allah, sila ang mga hindi mananampalataya. Sila ang mga hindi mananampalataya. Kaya nga doon sa mga nawakidul Islam, so dito iikot ang marami sa mga nawakidul Islam sa hindi natin pagpapatupad sa batas ni Allah. O kaya pagkuha natin sa iba pang batas o gabay liban pa sa gabay ni Allah o gabay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal-ayni bil-ayn wal-anfa bil-anfi wal-uduna bil-uduni wa alsina bi-alsin wal-juruha qisas. So nababanggit dito yung isa sa mga nangyaring pagsasabatas na meron kahit sa Torah. Na meron kahit sa Torah. Na itinalaga namin, sabi ni Allah, isinabatas namin sa kanila, ang buhay ay kapalit ng buhay, ang mata ay kapalit ng mata, ang ilong kapalit ng ilong, ang tenga ay kapalit ng tenga, ang ngipin ay kapalit ng ngipin, ang sugat, ang kapalit nito ay sugat din na parehong sugat, kumbaga. At ito na yung batas ng kisas. Kahit sa Islam meron nito. Kung ano yung pinsala ng tao sa kanyang kapwa-tao, Muslim ano hindi Muslim ang tinutukoy dito actually. Kung yung Muslim mamiminsala sa kuffar na hindi naman kalaban, hindi naman sa labanan, boss, sinapak niya lang yung kuffar, natanggalan ng ngipin, may kisas. Tatanggalan din siya ng ngipin, kumbaga. So lahat ng ito ay isinabatas kahit doon sa naunang mga propeta, kahit doon sa Torah. Yung katulad nung kay Abu Huraira, di ba yung natalakay natin, yung nilalatigo niya yung alipin niya na babae, namiminsala sa kanya, so pinigilan pa rin niya yung sarili niya. Eh mas nakakaunawa si Abu Huraira sa relihiyon kaysa sa atin. Mas nauunawaan ni Abu Huraira ang relihiyon kaysa sa atin. So lahat ng ito ay yung tinatawag na ano eh, kumbaga sa Biblia nababanggit nga ito eh, mata sa mata, ilong sa ilong, tenga sa tenga. Nababanggit din ito kahit sa Biblia. So itong mga ito, di ba nabanggit ko na nakaraan, binibintang ng kuffar na kinopya lang daw sa Bible. Pero hindi. Ang pagkakaroon, anumang pagkakaroon ng pagkakatulad sa pagitan ng Quran at nilalaman ng Biblia ay hindi agad-agad nangangahulugan na kinopya ang Quran sa Biblia. Ito ay mangangahulugan primarily na ang source, ang pinanggalingan ng Quran at ang source na pinanggalingan ng Biblia, isa lang, si Allah. At isa lang ang kanyang batas. Isa lang ang kanyang batas. Faman tasaddaqa bihi fahuwa kafaratun lahu. So nga, yung tinutukoy dito na sino man ang hindi gumanti, ito ay magiging kapatawaran para sa kanyang kasalanan. Halimbawa, napinsala ka, nasapak ka, natanggalan ka ng ngipin. Pwede ka magreklamo sa judge na natanggalan ka ng ngipin, para tanggalan din ng ngipin yung sumapak sa'yo. Pero kung magpapatawad ka, ito ay magiging kapatawaran naman para sa iyong mga kasalanan. At actually, maituturing nga itong sadaka. Sadaka. Kabilang sa mga malalaking sadaka na merong gantimpala. Pinanood nga namin kagabi yung ano eh. Na-restore na kasi yung pelikula ni Erap tsaka ni FPJ eh. Yun yung ilan yun sa mga pelikula. Bihirang-bihira sila nagsama eh. Si Erap tsaka si FPJ. Tatak ng Tondo, 1978 pa yun. Ititingnan ko nga no. Nisip ko nung unang panahon, parang ang dali lang palang tapusin yung mga gulo. No? Sasaktan mo lang yung nanggugulo sa'yo. Pero ngayon iba na kasi. Demandahan na yung labanan. <laughs> Iba na yung labanan ngayon. Kaya aayon tayo dun din sa ganong sistema. Inshallah. Hindi rin man tayo pabayaan ni Allah eh. Diba? Pareho lang. O, magpapaumanhin tayo, di pa rin tayo pababayaan ni Allah. At yun, naulit na naman. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Sino man daw ang maghatol sa iba pa, liban pa sa ibinaba ni Allah, sila ang mga zalimun. Sila ang mga mapang-api. Sila ang mga makasalanan. Pero siyempre, nauunawaan natin ang zalimun na ito Di ba? Ano yung sabi ni Luqman? Inna shirka ladulmun azim. So kung yung una, sinasabi ni Allah doon sa 44, sino mang hindi maghatol sa pamagitan ng ibinaba ni Allah ay kafir. So ito, sino man ang hindi maghatol sa pamagitan ng ibinaba ni Allah ay mushrik. Shirk. So posible magiging shirk. Kasi naghatol ka sa pamagitan ng batas na iba pa sa batas ni Allah. Sa sumunod na aya, panghuli natin matatalakay. Kasi mahaba ito, isang serye ng mga aya pa ito. Waqafayna ala atharihim bi Isa ibn Maryam musaddiqan lima bayna yadayhi minat Taurat. At pagkatapos nila ng mga Hudyo, pinadala namin si Isa alayhis salam. Kumbaga, na sumusunod sa bakas na yun ng kung ano man ang sinabatas sa Torah, na nagpapatibay sa kung ano man ang ipinahayag sa Torah. Dahil nga, di ba, si Isa alayhis salam, kahit doon sa Biblia, di ba, ang sabi niya, di ba, hindi siya naparito para baguhin ang kasulatan. So, yun din, ipapatupad niya ang Torah. Ipapatupad niya ang Torah. Pero at the same time, habang pinapatupad niya ang Torah, wataynahul Injil. Ibinigay namin sa kanyang Injil, fiha hudaw wa nur. Na ito ay naririto ang gabay at liwanag. Parehong-pareho doon sa Torah. Na tinukoy din ni Allah kanina na naririto ang gabay at liwanag, ang Injil, naririto din ang gabay at liwanag. Musaddiqan lima bayna yadayhi min at-Taurat. Na nagpapatotoo sa anumang nauna rito na Torah. Wa hudaw wa mau'idan lil muttaqin. At ito ay gabay at pangaral para sa mga may takot kay Allah. Alhamdulillah. So ito yung ano, yung pangunahin sa, kumbaga, yung paghahambing sa pagitan ng Torah at ng Injil. Walyahkum ahlul Injili bima anzalallahu fihi. Kaya marapat sa mga sumusunod sa Injil ang maghatol ayon sa kung anuman ang ipinahayag sa Injil. Yung original na Injil ni Isa alayhi salam. Hindi yung bagong tipan. Hindi yung bagong tipan. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasikun. O, ito na naman, pangatlong beses binanggit tong aya na ito. Sino mang hindi maghatol ayon sa ibinaba ni Allah, sila ang mga fasikun. Sila ang mga suwail. Sila ang mga suwail. Na either way, kung titingnan natin, kafir, mushrik, fasik, bandang huli pare-pareho lang ito eh. Maring yung fasik, di ba, suwail lang. Hindi siya umaalis sa Islam o sa relihiyon. Hindi siya nagiging mortad. Hindi siya nagiging kafir, hindi siya nagiging mushrik. Pero bandang huli, maring yung pagiging fasik niya ay magdudulot din sa kanya na mag-shirk at magkufur.
Diba? Kamamatayan niya yung kanyang kasamaan at dahil doon namatay siya na kafir kung hindi siya magbabalik loob kay Allah, waliyadu billah. So ito yung paghahambing sa pagitan ng Torah at ng Injil, at yung sunod na matatalakay naman natin, yung Quran na, kung paano itong inihahambing na naman doon sa naunang dalawang mga kasulatan na ito, ang Torah at Injil. Alhamdulillah. Tutuloy ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.